Ang pinakamagandang ambag ni Governor Mandanas para sa lahat ng munisipyo, syudad at probinsya ay ang Mandanas Ruling. Dahil dito, madadagdagan ang parte nila sa buwis na malilikom ng national government. Ang ruling ay naipanalo ni Gov Mandanas at former Bataan Governor Enrique Garcia Junior sa Korte Suprema. Ang ibig sabihin nito ay madadagdagan ang maibibigay na tulong at serbisyo ng pamahalaan. Lahat ng mamamayan ay makikinabang dito. Ang pondong maidadagdag ay mapupunta sa edukasyon, sa programang kalusugan, paaralan, at iba't ibang proyekto ng lokal na pamahalaan. Dahil sa Mandanas Ruling, mapapabuti ang kalagayan ng bawat L G U or lokal na pamahalaan. Formal na ang karagdagang pondo ng bawat L G U. Uunlad ang kanayunan, uunlad ang buong bansa.